Guys, kakaiba to ha. Dahil nga mga park connector ang ating napupuntahan, magkakakonect. Imagine guys, dito sa loob ng Canberra, ito yung pwede natin makita. At malaki ito at mahaba. Marami talagang mga ginagawa nakakaiba na talagang magkakaroon ka ng way para makapag-ikot, makapaglakad at para maipakita sa inyo kung ano ang meron dito sa Canberra Park Connector. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Andito tayo sa isang national park na kung saan dito mismo tayo maglalakad sa loob ng Canberra Park Connector here in Singapore. Kaya natutuwa ako sa lahat ng aming napupuntahan. Nagsige-sige ang maganda ng panahon kaya hindi na namin kayo papatagalin para ipakita sa inyo ang isang panibago ng isang national park here in Singapore. Pag andito na kayo, ito kagad yung bungad. So ito yung mga pwedeng ilagay ninyo yung mga bike ninyo, pwede nyo munang i-park dito dahil nga aakyat tayo. Tulad itong mag-amang ito, dala-dala nila ang <laughs> kanilang bike. Kakasabi ko pa lang kasi guys, may mga uri din dito tayo na hindi natin pwede dapat gawin. Pero dapat sumunod tayo. So dito sa isang park na ating pinapakita, wow na wow si Boggskie dahil kahit papano meron pala dito nakatago na tinatawag na isang national park mula dito sa Canberra Park Connector. Ang ganda Kati nung ating napuntahan, medyo kumulimlim kanina, grabe ang tindi ng sinag ng araw. Kaya talagang natutuwa ako sa bawat lakad dahil napagbibigyan kami ng magandang panahon. Ganito yung uri ng ating pinupuntahan, especially kapag may mga structure na linalakaran na malilinis at malililim. Maganda kasing ipakita sa inyo ang Singapore talaga very safe kapag andito kayo sa loob dahil nga kapag naglalakad, syempre number one yung safety pa din at kailangan pa rin natin sumunod. Wow na wow talaga ako sa ating mga napupuntahan. Nadadala ko kayo saan man sulok ng Singapore. Kapag papansinin ninyo, ang dito sa Canberra Park Connector, maraming mga halaman at ibang-iba uri ng mga puno na nagbibigay saya, kulay o shelter sa ating nilalakaran. Kakaiba, Kat, pakita mo rin Kat yung mga paligid na kung saan tayo naglalakad para lang mapakita natin ang kagandahan ng Singapore. Wow na wow na naman si Boggskie sa isang maghapon kay saya.
Guys, tahimik yung ating paglalakad. Nasa malapit din tayo ng daanan ng train na kung saan andito tayo sa gilid. May ganito pala talaga, Kat, no, kapag naglalakad tayo. Ang dami nilang source na para lang gawing connector at matawag na park connector ang isang linalakaran natin na pinapakita ko ngayon sa inyo. Wow na wow ako talaga, hindi ko alam kung saan tayo matatapos at para lang ipakita sa inyo ang kagandahan ng aming napupuntahan. Isang magandang hapon sa lahat ng mga nagmamahal kay Boggskie at muling nandito tayo sa isang national park here in Canberra Park Connector. Kakaiba ito guys, oh, yung ating napuntahan. Paiba-iba yung ating dinadaanan, pa-slope-slope na kung saan paikot-ikot at palakad-lakad sa lilim ng iba't ibang maraming mga puno. Yan ang maganda kapag naglalakad. Sana nag-e-enjoy kayo guys sa lahat ng aking napupuntahan, sa lahat ng aming ipinapakita sa inyo. Yan, lakad lang tayo guys. Sana may mga marinig tayo mga huni ng ibon sa ganitong oras ha. Ang saya at ang ganda. Guys, kung makikita ninyo, ang ganda ng panahon. Kaya ang sarap maglakad, ang sarap magpapawis. Hindi ko lang alam kung nagugutom na itong aking camera girl ko. Guys, nakakatuwa, napakaiksi ng ating napapakita sa ating mga linalakaran. Guys, kung iisipin, ito yung tinatawag na connector na kung saan magkakakonect lang ang mga linalakaran natin. Kung iisipin ninyo sa kabila, makikita nyo na yung highway. Ito yung mga cycling area, kanina walking area. Guys, imagine sa aming paglalakad ha, na tinatawag natin na Canberra Park Connector. Napansin ko ito, marami talaga mga uri ng mga lakaran na kahit naglalakad ka, nakakapamasyal ka. Yan ang gustong-gusto ko kapag nakakaikot ng Singapore. Kita nyo naman, para lang ipagmalaki sa inyo kung ano ang meron at kagandahan ng aking napupuntahan. Guys, kakaiba to ha. Dahil nga mga park connector ang ating napupuntahan, magkakakonect. Imagine guys, dito sa loob ng Canberra, ito yung pwede natin makita. At malaki ito at mahaba. Marami talagang mga ginagawa nakakaiba na talagang magkakaroon ka ng way para makapag-ikot, makapaglakad at para maipakita sa inyo kung ano ang meron dito sa Canberra Park Connector here in Singapore. Wow na wow talaga ako. Ang ganda talaga. Kahit mainit ang panahon, game na game si Boggskie sa lahat ng aking napupuntahan. Dahil nga kapag maganda yung ating napupuntahan, especially yung aking walking around every Sunday. Kaya ito yung maganda sa lahat ng aking Napupuntahan dahil nga nakikipagkwentuhan ako sa inyo, nakwekwentuhan ko kung ano yung aking nakikita. Kasi nga sa paglalakad, yan ang maganda sa lahat ng ating mga ipinapakita. Guys, talagang surrounded siya ng mga puno, halaman na kung ano-ano at talagang hindi nawawala yung ating uupuan para lang makapagpahinga si Boggskie. Ang ganda ng <laughs> experience ko. Natawa yung aking camera girl <laughs> dahil totoo ako. Ang saya sa tindi ng init ng panahon. Ito palang National Park ng Canberra. Ang ganda at ang saya. Talagang binild nila para lang talaga dayuhin at mapuntahan ng iba't ibang mga taong mahilig maglalakad tulad namin ng aking camera girl na si Cathy. Sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aming napupuntahan at sana andyan kayo palagi kay Boggskie at gabayan nyo rin ako ng dasal. Sana palagi pa rin tayong malakas kung saan man napupunta si Boggskie. Muli at shout out sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wani family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family. At sa lahat ng aking mga kaibigan, mapa Pilipinas, mapa Singapore, at saan man sulok ng mundo. Hi and regards sa inyong lahat. Muli, ito si Boggskie na bumabati ng isang magandang hapon at ingat mga kaboggskie.